Magandang gabi, mga kababayan. Narito na po ang ating weather update ngayong gabi ng June 26, 2025. Huwag kalimutang mag-like, mag-share, mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa lagay ng panahon. I-follow din kami sa aming Facebook page. Ayon sa huling ulat ng PAGASA, tuluyan nang lumayo sa ating bansa ang minomonitor nating tropical depression. Sa kasalukuyan, ito ay nasa 1,205 kilometers west of extreme northern Luzon. Wala itong epekto sa alinmang bahagi ng ating bansa. Ayon sa PAGASA, isa pang binabantayang low pressure area ay nasa labas pa rin ng Philippine Area of Responsibility. Katulad ng naunang tropical depression, wala rin itong direktang epekto sa alinmang bahagi ng Pilipinas. Ang umiiral na southwest monsoon o habagat ang pangunahing nagdadala ng pag-ulan sa bansa. Asahan ang mga kaulapan na may kasamang scattered rains and thunderstorms sa mga sumusunod na lugar: Pangasinan, Zambales, Bataan, Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Palawan, Western Visayas, buong Mindanao. Dahil dito, may posibilidad ng pagbaha at pagguho ng lupa, kaya pinapayuhan ang ating mga kababayan na magdala ng payong at mag-ingat. Sa natitirang bahagi ng bansa, patuloy ang maaliwalas na kalangitan, ngunit may posibilidad pa rin ng mga localized thunderstorms, lalo na sa hapon at gabi. Narito naman ang agwat ng temperatura para sa ilang piling lugar. Sa Metro Manila, inaasahang bahagyang mainit ang panahon na may temperaturang mula 25 hanggang 31 degrees Celsius. Sa Baguio City ay mas malamig na nasa pagitan ng 17 hanggang 24 degrees Celsius. Sa Laoag City ay posibleng umabot mula 24 hanggang 31 degrees Celsius, habang sa Legazpi City ay makakaranas ng mainit-init na panahon na may temperaturang mula 25 hanggang 33 degrees Celsius. Sa Visayas and Mindanao update, asahan din ang maulap na kalangitan sa Palawan, Western Visayas at buong Mindanao dahil pa rin sa epekto ng habagat. Sa natitirang bahagi ng Visayas, magiging maaliwalas ang panahon at mababa ang tsansa ng pag-ulan. Ang temperatura sa Puerto Princesa, inaasahang magiging bahagyang mainit ang panahon na may temperaturang mula 25 hanggang 32 degrees Celsius. Sa Cebu ay posibleng umabot mula 24 hanggang 34 degrees Celsius, ganoon din sa Zamboanga na makakaranas ng maiinit na temperatura mula 24 hanggang 34 degrees Celsius, habang sa Cagayan de Oro ay inaasahang aabot mula 24 hanggang 32 degrees Celsius at sa Davao ay bahagyang mainit na may temperaturang mula 24 hanggang 33 degrees Celsius. Sa ngayon, wala tayong nakataas na gale warning o babala ng matataas na alon sa alinmang bahagi ng bansa. Sa ating 3-day weather outlook, narito ang inaasahang lagay ng panahon sa mga piling lungsod sa bansa mula Saturday hanggang Monday.
Metro Manila, maulan sa weekends, kaya kung may lakad po kayo, huwag kalimutang magdala ng payong o kapote. Sa Monday, magiging maaliwalas na ang panahon. Baguio City, maaliwalas mula Saturday hanggang Monday. Legazpi City, maaliwalas sa Saturday, ngunit cloudy skies with scattered rains and thunderstorms sa Sunday at Monday. Metro Cebu, Iloilo City, Tacloban City, maaliwalas ang Saturday, pero sa Sunday at Monday, magiging maulap na at mataas ang tsansa ng pag-ulan dahil sa habagat. Metro Davao, Cagayan de Oro, maaliwalas ang panahon, posibleng localized thunderstorms lamang ang magdulot ng pag-ulan. Zamboanga City, maaliwalas sa Saturday, ngunit sa Sunday at Monday, asahan ang maulap na kalangitan na may mas mataas na posibilidad ng mga pag-ulan. At yan ang kabuuang ulat panahon natin para sa gabing ito. Muli, mag-like, mag-share at mag-subscribe sa ating channel at pindutin ang notification bell para laging updated sa mga latest weather updates. Mag-ingat po tayong lahat at laging maging handa sa anumang lagay ng panahon.